Di ba wingman kita?
Oo.
Tulungan mo naman ako. Nakita ko kasi si Jeron inad si SJ.
Ganto, kung si Jeron inad si SJ, ngayon, ikaw yung i-add ni SJ.
Add mo nga ako. Sige.
Sa isang kondisyon. Irintasan mo yung buhok ko, add ko siya.
Oh, ayan guys, oh. Hindi pa rin sila tapos sa pagtitrintas. Oy! Ayan, yan na. Yan yung Facebook niya. Oo, add mo.
Add lang pala eh. Oo, ayan na. Accept mo naman ako.
So guys, kung tingin nyo na mas bagay si Rennard at SJ, i-heart react nyo. At syempre kung Team Major kayo, i-like react nyo. At kung Team Jeron kayo, i-heart react nyo. Tingnan natin kung sino yung mas marami react para malaman natin kung sino yung mas sinusuportahan nyo. So guys, ayun guys, pupunta ako ngayon kala Colleen at syempre kala Yel. Syempre, pupunta natin yung GGSS kasi nga alam ko na miss nyo rin sila Colleen and then sila Yel dahil hindi nyo na nakikita sa mga video ko sila. Okay, ano ba yun?
Ginagawa mo?
Nagbablog ako, ano ba yun?
Ano yan, tulungan mo muna ako.
Ano nga yan eh? Nakablog nga ako. Ano bang problema mo? Ano bang tulong yung kailangan mo?
Nakita ko kasi si Jeron inad si SJ.
Oh!
Eh, nagsiselos ako. Hindi ko alam kung ba't nararamdaman ko tong gantong.
Putik ka! Inad ni SJ si Jeron. O si Jeron inad, nag-add?
Si Jeron
Inad si SJ. Oh, edi i-add mo rin. Ano yung problema mo?
Eh, hindi naman ako nag-add kay Inzai.
Anong di nag-add? Eh di add mo.
Di ba wingman kita?
Oo.
Tulungan mo naman ako.
Eh, oo, wingman ako. Tutulungan kita, pero inad ni Jeron si SJ.
Oo, nakita ko sa taas, nagsiselfone siya.
Inaccept ba?
Hindi ko alam.
Eh, di ba, wingman mo ako, best wingman mo ako.
Matik yan.
Sige, papakitaan kita kung paano ang totoong best wingman. Ganto, kung si Jeron inad si SJ, ngayon, ikaw yung i-add ni SJ.
Magagawa mo yun para sa akin?
Oo, best wingman nga eh. Tingnan mo ah, panoorin mo kung paano ang galaw ang best wingman. SJ! SJ! Come here! Teka lang, may tatanong ako sa'yo. Bilisan mo rito. Di ba? Oh, rito, umupo ka rito. Dito, dito, dito. Oh, SJ, may tatanong ako sa'yo.
Ano?
Sabi nila, nakita, inad ka daw ni Jeron.
Oo.
Oh, inaccept mo ba?
Hindi, syempre baka magalit ka.
Ayun, very good. Di ba? Pero, eto nga, sabi ko nga, dahil may isa akong salita, kapag nagbabago si Jeron, wala namang problema, hindi ko kayo hahadlangan. Sabi ko, basta magbago lang siya. Okay lang i-accept mo, walang problema. Okay? Pero, ngayon, eto, uy, SJ!
Yan o, inad niya ako.
Patingin.
Oh, nakita mo. Ay, ayan. Oo, hindi pa nga niya ina-accept. Pinakita nga. Ngayon, ganito yung gagawin natin. Ayan o, yung katabi mo, hindi mo man lang ina-add sa Facebook.
Oo.
Magkasama na kayo sa bahay, tas hindi mo i-add.
Sinasamahan kita magtinda doon, tapos di pala tayo friend sa Facebook.
Oo nga.
O, gusto, add kita, add kita. Ha?
Add mo nga ako? Sige.
Sa isang kondisyon.
Oh, ano yan?
Ano yun?
Ano?
Ano yun?
Irintasan mo muna yung buhok ko, eh, add kita.
Ano? Ano?
Irintasan mo yung buhok ko, add ko siya.
Oh, marunong ka ba nun?
Marunong ka ba nun?
Oh, sige, sige, sige.
Oh, sige, sige. Okay, i-add ka. Sige, tingnan mo nga natin kung marunong magtirintas to. Ayan, marunong ka ba magtirintas, uy?
Oo, eh, gawain ko to dati nung high school.
Sino tinitirintasan mo?
Weh.
Marami ka sigurong babae ang tinitirintas.
Wala yung Barbie doll.
Ah, putik ka, Barbie ka ba? <laughs> Yun pala. So guys, oh, tapusin nyo muna yan ha. May kukunin lang ako ha.
Oh, sige.
So guys, wait natin sila matapos. Oh, di ba? Di ba? Malupit. Oh, ayan guys, oh. Hindi pa rin sila tapos sa pagtitirintas. Oy! Ano, hindi pa rin kayo tapos sa pagtitirintas?
Patapos na to, patapos na to.
Patapos na ba din niya? Oo nga. Oy, bagay! Ang galing naman ni Rennard! Ano masasabi mo sa tirintas naman ni Rennard?
Hindi ko pa nga kita eh.
Ah. Uy, teka lang.
Nahawakan ko lang.
Pinagtirintas ka na. Nasa na? Add mo na si Rennard.
Ito na.
Oh, Nard, Rennard. Search mo, Rennard.
Ano?
Tingnan mo sa friend ko.
Ito?
Yan, yan, yan.
Ito?
Yan, yan. Click mo. Tingin. Ayan, yan na. Yan yung Facebook niya.
Ito?
Oo, add mo.
Add lang pala eh. Oo, ayan na. Accept mo naman ako.
Patapos na ito.
Oh, pagkatapos na. Oh, guys, okay. Successful ah. Ano? Oh, pabulong-bulong ka pa dyan ah. So guys, dito tayo. Baka marinig tayo. <laughs> So guys, kung tingin nyo na mas bagay si Rennard at SJ, i-heart react nyo. At syempre kung Team Major kayo, i-like react nyo. At kung Team Jeron kayo, i-heart react nyo. Tingnan natin kung sino yung mas marami react para malaman natin kung sino yung mas sinusuportahan nyo.